Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Hindi na isip, Angela, Pops, yung pagbati ng Merry Christmas. Merong pagbati na parang may mali siya.
Oo.
Parang nanghihingi.
Oo.
Merry Christmas, Angela.
Merry Christmas.
Yan.
Wala tayo dyan.
Pero pag, Merry Christmas, Angela. Parang wala lang. Parang formal na formal. At talagang cheer lang ang nais. Pero bakit nga ba tayo bumabati ng Merry Christmas? Bakit Merry ang nakagawian natin at hindi ang mga salitang kapareho nito ng kahulugan gaya ng happy, festive, cheerful, gleeful, joyous at marami pa? At saan, paano, at sino nga ba ang nagpauso ng Merry Christmas? Ang isa sa mga kauna-unang naitalang gamit nito ay mula pa ng 16th century sa isang sulat ng isang obispo para sa punong ministro ng Inglaterra. Dito ay sinulat ng obispo na sana'y basbasan siya ng Diyos ng isang Merry Christmas. Pero pinaniniwala ang mas kumalat lang talaga ang pagbati ng Merry Christmas noong 1843 nang ipublish ang libro ni Charles Dickens na A Christmas Carol. Dito ang bidang karakter na si Ebenezer Scrooge ay sinabihan ng kanyang pamangkin na si Fred ng "A Merry Christmas, Uncle." Kasabay din ng panahong ito ay ang simula ng paglilimbag ng mga Christmas cards na nakaimprenta ang Merry Christmas. Pero noong mga panahong yun, ang mga greeting cards ay pinapadala lamang ng mga mayayaman. Pero sa Amerika noong 1870s, ang negosyanteng si Louis Prang ang nakahanap ng paraan para mag-imprenta ng mga cards na maganda, makulay at higit sa lahat, mura. At sa loob ng lagpas isang siglo, bago ito pinatay ng internet, mga panahon nila Pops J ito eh, greeting cards ang pinapadala ng mga tao noon sa kanilang mahal sa buhay, malapit man o sa kabilang dulo ng mundo. Pero hindi nawala ang taimtim na pagbabatian natin sa isa't isa ng Merry Christmas. Sa simpleng usapan man, sa text o sa social media, basta kahit anong uri ng komunikasyon, wag lang mula sa kawani ng Bureau of Immigration. Pero kung ikaw ang materyosong tipo, ito ang ilan sa mga aktual na mga regalong mabibili mo online na talaga namang weirdong-weirdo. Parang ito. Charger ng telepono na mukhang umbilical cord. Ito naman, figurine ng Jesus na sumasayaw. Eh gusto mo to, toothbrush na ang bristles ay ngipin din. Ito naman, tsinelas na isda. Sinabi ng Crocs mo dyan. Ito naman, maskarang mukha ng tao. <laughs> Katakot. Ito naman, soft drinks sa ibang klase ang mga flavor. Sweet corn, buffalo wings, peanut butter, at lahat ng ikasusuka mo talaga. Ito gusto ko to. Shot glass na hugis urinal. Di ba? Ito naman, wrapping paper na puro mukha ng Hollywood actor na si Nicolas Cage. Di ba? O baka gusto mo ng higanting Toblerone. Totoo yan.
O hikaw na hugis tenga? O baka busy ka at gusto mo mag-practice ng golf habang jumejerbox? O itong makalalaking dekorasyon para sa Crocs, yag balls. Ano't ano pa man, Merry Christmas sa inyong dalawa, Pops J at Angela. At yan ang headlines noon. History ngayon, may replay ang tadhana del Bilog ang Balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.